Iyawn, ang vlog ng aray nung kabilang linggo pa. Nga ngayon ko lang naasikasaw at talagang busy-busy si Utoy. Nung araw ng aray, pagkalabas ko sa trabaho ng alas sais ng hapon, ay gumayak lang kami. Suot na naman nga ang aming pandayon tsinilas. Mag-aalas siyete na nga ng hapon nung kami nakaalis sa bahay. Pinagmerienda nga muna namin si Eloise para hindi maglagalag. Di nga lang kami nagpunta sa uptown ng Saint John. Medyo madami sasakyan, gawa ng Sabado, mga nagbabar. Pagkadating nga namin, humanap lang ako ng parking at binuhat ko na si Eloise at nilagay din eh sa stroller. Medyo may kalayuan nga ang aming pinagparkan at hindi ko alam eh kung may parking dun sa baba. Pero ayos lang para makapaglakad-lakad din. Ari nga ang aming pupuntahan sa may Area five oh six sa Container Village. May nagaganap na Filipino event, Barrio Fiesta kung tawagin. Pagpasok nga namin ay napakadami na agad tao. Siyempre halos mga kababayan natin ang nandinay. Nagtitinda nga din dinay ng barbecue ang aking kumparing si D J. Aret, napakadaming pila. Marami nga nagtitinda dinay ng mga Filipino food at kung ano-ano pa. Naandini nga din ang aking ninong Jonas at si paring Makoy. Mga kapwa ko puging daddy. Ay pag makikita nyo mga aray, inyong susuportahan. Daddy's Burger nga pala kanilang pangalan. I-follow nyo na rin para masaya. At aray, di na magsisimula ang kwento kung bakit biglang nagbabangin na dinay si Utoy. Pagkagaling ko nga doon sa Daddy's Burger, pinuntahan ko lang ang aking kumparing si D J at kakamustahin ko. Hindi ko na nga nabidyohan at kadaming tao. Paglapit ko nga, ang sabi sa akin, masyo-short daw siya ng barbecue, gawa ng kakaunti ang dala niya. Ay kaka-start pala ng event ay mamaya pa sila dinay. Kaya nagpaalam ako kay Missus, sabi ko ay pauuwiin ko lang si D J at nagkulang ang barbecue. Ako muna nga hahalili sa kanya doon pagbabangay. Pumayag naman, kaya sabi ko mamasyal muna kay Dian, bilhin niyo ang gusto niyong bilhin, ipalista niyo sa akin. Ari na nga agad ang last batch ng barbecue. Kakahango ko pa nga laang ay ubos na agad, gawa ng kadaming pila. At pagdating nga ni D J ay may dalang barbecue at may dala pang isang bangihan, gawa ng kailangan panlutuan yung mga manok. At iyaw, nakapagbangi nga ako daw ng mahigit isang oras siguro. Ibinili nga ako ni Missus ng scramble para daw lumamig-lamig at napakainit daon sa bangihan. At nakita pa namin ng aming mga kaibigan, si Liz, Cholo at Polo at kanilang mga magulang. Nice to meet you po. Nakipaghuntahan nga lang kami ng kauntay. Bago sabi ko kay Missus, pupuntahan ko lang aring unahan at hindi ko pa nakikita. Dini nga ay may stage, dini nagpe-perform ang ating mga kababayan. Ari nga si Idol nangaharana. Sabi ni Missus ay may mga sumayaw nga dini kanina habang ako'y nagbabangay. Ari nga ang itsura ko pagkatapos magbangay. Parang nakatagay ng limang shot ng kwatro, hindi pa nakapamulutan. In-enjoy na nga lang namin kahit patapos na. Kasayang at hindi ko naabutan yung mga ibang nag-perform. Pero nakita ko namang sumayaw si Inay kaya ayos na. Ari nga aking pandayaw, basta may tugtog, sasayaw. At iyon, yun lang ang ganap nung kabilang linggaw. Maraming maraming salamat sa inyong panunood. Ay huwag niyo kakalimutang mag-like, share, comment, and follow na rin sa mga hindi pa nagpa-follow. Salamat! Shoutout nga pala kay Melissa May Lico at kay Mary Rose Pera Felizardo ng Singapore. Shoutout daw kay Ate Peaches ng Vancouver, sabi ni Jabeng. Kay Cleopatra Balanza at kay J V Viloria. Maraming salamat mga idol at mag-ingat kayo palagi.